Hello, hello! Ayan, what's up? Ayan, dito na naman si Leber Boy. Ayan, loading po tayo, no? Delivery po sa area ng Bato-Bato. Ayan, salamat po sa customers po natin sa area ng Bato-Bato na walang sawang patuloy na nagtitiwala sa Stormguard Roofing Services. Ayan, nag-order po si sir ng kulay white. Ito po ay standard 0.5 mm yung thickness po ng in-order po ni sir sa kanyang dream house. Kasama po ng mga binded materials, gutter and flashing at saka fascia cover po niya. Ilalagay po sa kanyang dream house at saka yung wall flashing. Lahat po yan ay dito po kinuha sa Stormguard Roofing Services. Ayan, sa mga kababayan po namin na kailangan ng roofing materials, muli po, naka-attach po sa inyong wall ang aming contact number. Ayan, kumontak lang po kayo sa amin mga kababayan. Siyempre, eh, laging ino-offer po namin sa inyo magandang klaseng mga roofing materials para po sa inyong mga dream house. Ayan, mga katropa. Siyempre, kadalasan, lagi pong nakikita po ninyo, unloading at saka loading po ay manpower po talaga, no, mga kaibigan po namin. Para po sa inyo yan, mga kababayan po namin. Muli, shoutout kay Boss Marvin sa area ng Aklan. Happy birthday po sa inyo tomorrow, May 22, birthday po ni Boss. Ingat po kalagi, Boss. God bless po. Ingat po. Bye-bye po.